Same apple.
Same apple. What?
Bye.
It's still big. It's okay.
Are you sleeping?
But the foot.
Welcome. Oh, ito, nag-cry, nag-cry, nag-cry.
Crying naman. She's eating. Eating it. No, no. It's gummy.
Tapos na aming pagsamba po.
Hindi makakasama ngayon, sister.
Ha?
Uwian ko.
Ay!
Hello po.
<laughs> Ay, asa ka? Kaway ka naman dyan. Ayan, tapos na ang pagsamba namin. Bye, ingat. Ingat po. Oh, regards ka lang, kapipitot, kapipit, pipit.
Abay, ito na nga. Dito nga kami nakukumpleto sa ganito mga pagsamba. Andito pa ang aking mother-in-law nung time na yun.
Lilo, naghanap tayo ng gatas.
Ano, ayan si Bibi Lilo.
Doon na. Abay, tumano din ang pagsamba bulilit namin.
Abay, nagugutom na ito at nagka-cry.
Oh. Ayun si Kuya Marco niya, kumakain na ng, ano ba yung kinakain niya?
Kailangan niya ng dumidi. Memorize ko na talaga every 2 hours. Kailangan na dumidi ng mga baby.
Yogurt?
Opo, kaya ito, didi ang time na ere.
<laughs>
O, ayan, pero inaantok siya kaya dididi na ere.
Milk na milk, sleeping eh. Ito mga baby natin.
Eat all the gummies right away.
Ito si Bibi Doro ay big boy na. Oh.
Oh, show your dinosaur to Iya.
May I see that, Marco? Doro, baby. Hingi.
Akala ninyo bibigyan kayo.
Hingi. Ah, hingi.
Oh, very good.
Oh, very good. Thank you.
Oh, who else? Who else? Get some more.
Oh, katamis, ate.
Oh, mommy.
Give to others.
How about great grandma and Tito Josh?
Give to, ano, titos, titas, and grandma. Yung mukha.
Abay mga kaibigan, kailangan namin siyang hingian at napakatamis na rin candy para hindi siya ang uubos nito.
Mamimigay ang bulilit, ah.
Lahat kami kumbaga ay makakain ni Re. Sobrang tamis. Ako nga hindi ko kinain at ang tamis-tamis.
Mamigay.
Opo, buti na lang inamimigay. At ito rin mga kaibigan, dito lang din sila nagkakakitaan magpinsan, nagkakakitaan, nagkakakwentuhan, abay.
Give cuddles?
Kuminsan itong dalawang apo ay pag nagkakitaan niya, lalo si Bibi Doro kapag andyan yan, abay, takot din naman siyang buhatin ang kanyang pinsan, oo, at naliliitan nga siya.
Give little hugs?
Ito na mga kaibigan, nagpapaalaman na na ere. Abay, magpapaalam naman ang mga apo, magpapaalam ang
Saan yun?
Milk, milk si Lilo, oh.
mga anakis. Oo, hanggang magkakakitaan naman kami ito sa susunod, like Sunday.
Milk, milk time. Time for milk, milk.
Yes, nandito naman itong mga apos at ang aking mga anakis. Yes, ayan na. Naku, nakakamiss din ano na dito pang aking mother-in-law dito, oh.
Oh, okay, today, our worship service done, and we have a new baby here.
At ayan, mga anakis, paalam na daw po sa inyo mga kaibigan, sabi mga anakis. Ito si Kay, siya ang tita ni Lilo. Ayan ang mami ni Lilo, kaway naman siya sa inyo. Hello daw po. Ayan ang mga dudo. Abay, may mga kausap sa phone. Abay, nagbisi-bisihan ang mga dudo, ano.
Bumababa siya, ate. Marunong ito bumaba. Nagpapadog, nagpapadog.
Oh, yes, ito na nga si Bibi Lilo ay talaga naman sleepy and didi lang ang ginagawa ng mga baby. Ano, ay abay, si Bibi Doro naman ay ginawa nga laruan. Ginawa pang exercise ng kanyang Tito Joven. Opo, ayan. Talaga naman kapag ka nagkakakitaan ko ano-ano mga ginagawa si daddy ni Bibi Marco natin, ni Bibi Doro. Ayan ang tatay.
Paalaman na na ito.
Ito naman ang tita, abay, nanghihiram ng anak.
Hug na tayo.
Opo, talaga naman aking anak, eh, wala pang anak si Kate, kaya yes, nanghihiram na lang ng anak.
Ay, ano sila?
Oo, dalawa na kanyang pamangkin, kaya dalawa na kanyang nahihiram.
Uwi na sila, may iwan na lang nila yung anak.
Abay, paalaman na na ere, nalimutan nila ang kanilang anak, nandito pa sa akin.
Have a good sleep. Iwan na ko si Lilo. Iwan na daw si Lilo, oh.
Abay, paalam na daw sila, eh naiwanan nila ang kanilang anak sa akin.
Iwan na ko si Lilo.
Oh, ay yes, dapat nga dito sa matulog kaso nga lang may pasok pa si Inday bukas. Kaya syempre, ihatid na natin ere, kumbaga eh magkasama sila mga.
Wala kasi akong taga-video eh. Pati ano ko na eh. Mayroon ko. Bye. Bye, Lolo.
Bye.
Matulog, oh. Talagang nag-umpisa na yung taglamig. Huwag mo na maididikit sa mukha. <laughs> Ano ba naman, Iro? Na nga sila, Bibi Lilo. Opo. Abay, madilim. Hindi natin tanaw, madilim. Oh, bye-bye. Oh, ingat ha, ingat. Sila Bibi Doro andun. Pumunta pa dun sa kanilang lungga. Abay, inikutan pa. Ingat ha, ingat.
Yes, ito na nga mga anakis, ingat.
Oo, nag-iisa dun, oh.
Ay, ang Dodong nag-iisa ano, solo doon. Opo. Ayan na mga kaibigan, thank you for watching again this simple vlog. Bye-bye po at hanggang sa muli. Yes, ito talaga aming bonding Thursday and Sunday. Nagkakakitaan ng pamilya, mga anakis at apo at mga kapatid sa faith po. Ayan, ingat, ingat po pa tayo palagi. At siyempre, piliin na lagi ang masaya lang. Opo, lalo na't nakikita mga apo. Abay, talaga naman ano. Yes, ito na nga si Dudong at Inday together. Bye-bye po mga kaibigan. Thank you for watching again this very simple vlog. Bye, ingat. Love you all. Bye.